Itinuturing na pong suspect ng Department of Justice sa pagkawala ng mga sabungero ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ito'y matapos silang pangalanan ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan alias Totoy.
Mapapasama sila. Kasi nga, pinangalanan sila, then we will have to include them as suspects.
Sa ngayon ay tuloy-tuloy anya ang ginagawa nilang case build-up kaya't asahan ang paghahain ng kaso laban kina Ang at Barretto sa mga susunod na panahon.
Sooner than later, it will happen. I-evaluate yan ng fiscals, ang ating group of fiscals who will be assigned to evaluate all the evidence so that we will know what cases to file properly.
Sa gitna nito, aminado naman ang kalihim na malaking hamon ang kaso ng mga nawawalang sabungero, lalo na't sangkot dito ang mga makapangyarihang tao.
Mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. Sinasabi ko nga, we are here holding the faith. Kasi ang tingin namin talaga rito, isa lang naman nakakampi namin dito, taong bayan.
Tinig po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, sinabi naman ng National Police Commission NAPOLCOM na may hawak na silang listahan ng pangalan ng mga pulis na idinadawit sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Hindi kami bulag. Alam namin kung saan patungo ang investigasyon. Targeted ang aming investigation. I will not lie to you. We know the names. However, I cannot disclose it to you as of now.
Tinig po ni Attorney Rafael Calinisan, Vice Chairperson, National Police Commission, NAPOLCOM.